Ilang mambabatas ang maituturing na act of sedition o pag-uudyok sa rebelyon. Ang panawagan ni dating House Speaker at ngayon Davao del
So ang sabi ng Congress, sedation. Hindi ba pag sedation, ano ka, yung wala kang mararamdaman, tulog ka, inooperahan ka, ganyan? Ma'am, huwag ka magsawa. Oy, I love, anong tagal mo na wala? Iilan na lang yung magaganda rito, umalis ka pa. Huwag ka nga alis, dito ka lang ha. Ilan na lang kayo nila Sheila Q. Ay! Ayun, so yun ang problema. Oo, oh, ang problema, atatapang, tapos ababawi. Ano mangyayari sa atin yan pag ganyan, labang bawi? Kaya nga sabi ko nga sa inyo eh, wala nang pag-asa to. Putay na, boto kasi kayo ng boto eh. Sabi, dito lang ako lagi, Boss Dada, hindi lang ako nanonood. Sabi, grabe ka naman, sa TV. Buti na lang at tag-cellphone ka ngayon. Huwag ka na mag-TV, pangit dyan. Sa TV di ka makapagpakulay. Diyan sa cellphone makapagpakulay ka. I love Ann, alam mo ba, hindi mo madadala sa langit yung kayamanan mo. Yung ganda mo, madadala mo yan sa langit. O kasi maganda si ma'am, pero yung pera mo, hindi mo yan madadala. Kahit magbulsa ka, pagpunta mo sa langit dahil mabait ka, wala laman yung bulsa mo pagdating doon. Kaya alam na this. Biro lang, biro lang. Thank you very much, I love Anna. So ayun ang problema natin ngayon dito kay Alvarez. Problema malaki yan. Kasi bilib na bilib tayo dahil nasa kampo natin si Alvarez. Pero mukhang kaya naman pala kanina yung interview niya sa amin, putragis yan, latak na lang. Ay, mga utoy.
Pinaiimbestigahan na ni Justice Secretary Boying Remulla ang panawagan ni Alvarez.
Ano, buhay ito? Buhay pa pala to? Buhay ka pa pala, Boying? Putang ina, ibang klase ah. Pag masamanda mo talaga ah. Matagal ah. O sige, Boying. Yung mga nalalabing hininga mo, ano mo na, ilabas mo na dyan sa mga statement mo. Banatan mo si Alvarez.
Nagbabalita mula sa Frontline.
Walang sinabi, nagbabalita lang. Ano pa yung mga balita tungkol dyan? Tingnan natin kung anong mga rason kung bakit lumambot, kung bakit nanlambot itong si malupit na Representative Alvarez. O tingnan nga natin tong balita ng UNTV. O ayan, i-share natin yan. Pasok.
District Representative Pantaleon Alvarez has insisted that his call to
Totoo po ba na leukemia ang sakit ni Boying? Hindi po. Ang sakit ni Boying, yung sama ng ugali niya.
Oh, yun po ang sakit niya at hindi po yan nagagamot. Oh, pero kung may leukemia, hindi ko alam kung may leukemia yan. Oh, pero sana humaba pa buhay niya, mga 200 years pa para masaya.
The Armed Forces of the Philippines, or AFP, to withdraw support
Ito naman si Brown na Pinay. Tingnan mo naman kulay niya. Titingnan ko yung kulay niya. Problemahin ko pa yun. Yung kulay ko nga eh. Yung kulay ko nga, pinoproblema ko eh. Poproblemahin ko pa yung kulay niya. Wala akong paki kahit magkulay violet yan. Ang problema ko yung sa akin. Nakakailang likas papaya na ako. Wala pa nangyayari.
For President Ferdinand Marcos Jr. due to administration policies allegedly escalating tensions in the West Philippine Sea cannot be considered seditious or disorderly conduct. He made this statement after being warned by fellow lawmakers about the possibility of facing investigation by the House Committee on Ethics. Some House Solons also suggested that Representative Alvarez's statements could be deemed seditious. However, according to Alvarez, his statement is covered by the constitutionally protected rights of freedom of expression and peaceful assembly.
Ah, di ba? Yun naman pala eh. O, tingnan natin yung iba pang balita aside from that kasi parang yan din yun eh. Tanggalin natin yan. Alam ko meron pa ditong mga ano eh, meron pa ditong mga senador eh. Ah, wait lang ha. Roll. Ito, ito. Ah, ito, ito, ito. Yung wag na daw, wag na daw idamay yung mga AFP sa laban politika, sabi ni Koko Pimentel. O, ayan. Pasok, Koko Pimentel.
Several senators criticized the recent call of former House Speaker and now Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez to the military to withdraw their support for President Ferdinand Marcos Jr. Senator Jinggoy Estrada, who chairs the Senate Committee on National Defense, says the appeal is uncalled for, saying that Marcos is handling the West Philippine Sea issue very well.
For me, that is uncalled for. Eh, wala namang magagawa. Pagkasabi ng China, paulit-ulit lang sila na binubuli tayo eh.
Jinggoy, bago yung picture mo dyan ah. Tangina, pumayat na kagad si Jinggoy, 2 araw pa lang. Ayos ah. Lakas talaga ng media ngayon. Puta, pati sa mga senador, sip-sip. Tinan mo yung picture ni Jinggoy dito. High school pa siya niyan ah. Walang iya talaga oh.
We have to give attention to our allies already.
For his part, Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel appeals to Alvarez to leave out the armed forces of the Philippines from political matters, but to continue to speak out on pressing issues. He also advises House Deputy Speaker Johnny Pimentel not to file criminal cases against Alvarez to uphold and strengthen the right to free speech. The Surigao del Sur representative earlier condemned the call of his fellow Mindanaoan, calling the remarks as tantamount to an act of sedition or rebellion.
Meanwhile, Senate Majority Leader Joel Villanueva says he is confident with the military's loyalty to the Filipino people.
Yung definition ng sedition kasi may public uprising, tumultuous uprising. So wala naman. So hindi mo ma-file Sedition.
Ay, salamat.
Baka doon merong may bearing yung
Ayun, iba po yung sedition kasi yung sedition is the act. Pero yung inciting to sedition, yung parang ikaw eh nagbibigay ng ano, nagbibigay ng idea o ng propaganda patungkol sa pag-aaklas sa bayan. So yun yung pwede siyang kasuhan. Pero yung sedition, yan nga yung sinasabi ni ano eh, ni Harry Roque kay Hontiveros. Na Hontiveros, alam mo ba kung ano yung sedition? Oo, pwede yun, rebellion, parang ganun yun. Oo, ibig sabihin, nagre-rebelde ka na, may uprising, may terorismo na kumbaga may pag-aaklas, pag-aarmas na na nagaganap. Oo, eh hindi naman ganun. Pero yung sinabi niya na pwedeng pumasok doon sa yung inciting, yung para kang naghihikayat na magrebellion ang mga tao, ang militar. O, yun, medyo baka doon siya makasuhan.
Sinasabi na yun. No? I am giving benefit of the doubt to Congressman Alvarez. He's a good friend of mine. AFP is a professional organization and yung loyalty nila syempre sa taong bayan. So I believe in our military, I believe in our government.
Ayun. Maganda naman. Oo, maganda naman yung paliwanag dito ni ano ni Tol, <laughs> hindi si Tolentino, si ano pala yan, si Villanueva. Maganda naman yung sinabi ni Villanueva diyan. Meron namang silbi sa buhay kahit papano. Nalinawan ng maigi.